Hello po mga boss, magpakain pala tayo ng mga kaibigan natin. Dalawang kulyaw at saka manukon at itong mga kulasisi din. Medyo makulit po yung mga kulasisi mga boss. Shoutout nga pala doon sa dalawang hunter na nadaanan ko kanina. Mga boss, kung hindi nyo lang naman kakainin yung nakuha nyong ibon, sana hayaan nyo na lang sila. Huwag nyo po silang gawin pang palipas oras lang. Kasi sa tingin ko mga boss, gusto lang nila subukan yung nabili nilang airgun. Kawawa po yung mga ibon mga boss. Hindi ba kayo naawa dito? Oh? Ang babait po nila. Pwede nyo rin sila maging kaibigan tulad ko. Mga boss, pwede bang paki-react, share at follow naman dito sa mga alaga kong ibon. Maraming salamat. Sana yung isa yung kasama ha, bakit hindi pa nakauwi? Yung isa niyang kasama mga boss, hindi pa pala nakauwi. Pero nandun sa ano, sa dulo ng avocado. Humuhuni po. Dito na nga pala yung isa mga boss, bumaba na. Ayan na po siya oh. Gutom na gutom na po.